Okay.
Katapos mong kumain?
Okay. Ah, okay.
Busog-busog ikaw?
Okay.
Ha?
Laki daw yung tiyan niya.
Ba't laki yung tiyan mo? Busog ikaw kain? Anong inulam mo?
Boy.
Ha? Anong inulam mo?
Set. Boy.
Pansit, pansit sa kain na, boy.
Ma'am.
Saka inom tubig. <laughs> Maglikot-likot mo ah.
Ta.
Wala, tinitignan ko lang yung tiyan.
Pa. Ta.
Hi ka, hi ka. Hi, ka na, kaway ka na. Hi, ka na ma. Oh, hi. Tulog pa sa ading? Tulog pa po sa ading. Hello po, tulog pa po sa ading.
Doon.
Nakatulog doon siya. Mamaya sa gising, ano?
Doon.
Saan ka punta? Oh, huwag mo gising sa ading, ah. Diyan na lang muna. Tulog siya, bayaan mo.
Hayaan mo na.
Hayaan mo na, Papasok yung lamok.
Papasok.
Ganyan lang. Ayusin mo yung kulambo, ah. Ayusin mo, gano'n mo, oh. Ganyan. Ah, tama na, tama na. Di ka na ito.
Deng.
Ay, katatapos niyang kumain.
Oh, deng, deng. Oh, oh,
Oh, busog ikaw? Busog kain?
Oh, oh.
Oh, kaya ka, ah.
Kaya.
Hindi na kaya.
<laughs>
Oh, yam. Oh, yam.
Yabang-yabang mo naman.
Yam.
Kaya ka.
Kaya.
Hindi na kaya. Kaya.
Tapon mo yan. Huwag mo kain yan. Ah, dirty na yan. Huwag ka na mamulot ng pagkain. Ito ang aking asawa, mga Kaparswa. Tingin ka naman. Oh, bagong panganak yan, mga Kaparswa.
Hey!
<laughs> Kaya lang tulog pa yung isa. Sarap ng tulog niya. <laughs> Umutot sa atin doon.
O, di nakaganito ka sana, oh. Oh. Di nakaganito ka. Baliktad na naman.
Ma.
Pa, ta.
Saan punta? Huwag tatakbo, huwag didapa-dapa. Lakad-lakad lang. Subukan, subo. Subukan. Ay, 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 ay. <laughs> Lambing-lambing na, maglalambing ka naman. Ay. Oh. Hi ka dun sa kanila, hi. Hi kamo. Huwag takbo-takbo para hindi ka madapa, no ka na, ah? No? Kiss mo nga ako, nako. Kiss mo nga ako. Kiss na ko na.
A, N, O,
Ha? Oh. <laughs> Kiss na man nga, kiss na man nga nako. Yakap, yakap pa. Yakap. Bye-bye ka na sa kanila, bye-bye ka na sa kanila.
Bye, bye, Bye.
bye-bye.